Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Sino nga ba ang malakas para sa Supra ten natin ngayon taon na to dito sa Miss Supranational twenty twenty-five? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre usapang Miss Supranational tayo ngayon. Alam ko lahat kayo ay excited na para sa darating na coronation mamaya dito sa Miss Supranational. Syempre nandoon na talagang kinakabahan tayo dahil alam naman natin ang ating pambato ay possible na masungkit niya ang corona ng Miss Supranational ngayong taon na to. Very strong and surely not very, ano, na possible talaga. Ganon. Yung alam mo yon, yung parang konting-konti na lang kembot, makukuha na ni Tarah Valencia ang corona ng Miss Supranational. So sino-sino nga ba ang mga tinik or pwedeng talagang makabara para sa laban ni Tarah Valencia para sa corona ng Supranational? Sino ba yung nakikita natin na malakas bukod sa kanya? Ayan ang pag-uusapan natin ngayon. Siyempre, sabi ng ganon, um, sa mga basher, nako, mahihirapan si Tara talaga dito sa Miss Supranational, feeling daw nila top twenty lang. Ayun yung sinabi nila nang mag-arrive ito si Tarah Valencia dito sa competition ng Miss Supranational. Pero unti-unti talaga si Tara, tinrabaho niya, pinakita niya talaga na, alam mo yon, yung kanyang kumpiyansa, yung consistency, at yung energy. Ayun talaga. Kaya sabi ko, in fairness naman kay Tara, isang taon mahigit ang hinintay na natin para sa laban ni Tarah Valencia, pero hindi tayo binigo ng Tarah Valencia sa competition na to dahil yung isang taon na mahigit na yon ay talaga naman nakita naman natin na umarangkada, di ba? Sabi ko nga, wow, panalo. Wow, talagang consistent talaga ang ating pambato. At higit sa lahat, maganda, di ba? So, yon. So, gusto ko yung energy, gusto ko yung positive lang siya, gusto ko yung nandoon na talagang ginagawa niya yung best niya. At ayun yung nakakatuwa kay Tara. And then, unti-unti, unti-unti, nakikita natin na talagang lumalaban ng todo-todo ang Tarah Valencia. Lalo na yung pagdating ng preliminary competition, talagang ibinigay niya talaga lahat. And then, natuwa tayo sa ipinamalas niyang galing sa entablado from swimsuit, Evening gown, national costume, talagang winner. Sabi nga ganun ni Dindi Pajares, mahihirapan si, si Tara kay, ano, kay Ana Valencia. Pero mukhang parang si Ana Valencia ang nahihirapan ngayon, no? So, yon. So, medyo sumasakit na yung ulo dyan ni Dindi. Anyway, so ngayong gabi, huhusgahan na ang mga kandidata dito sa Supranational at tingin ba ninyo, makukuha ba natin ang second crown? Mm-hmm. But sino nga ba ang malakas na kandidata na possible din talaga na makarating sa dulo ng competition? So, syempre, sa Supra ten natin, ayoko na yung ito yung number one, ito yung number two, ito yung number three. Sasabihin ko na lang kung sino yung malakas kasi hindi rin naman natin sigurado eh kung sino talaga yung pwedeng makipaglaro, di ba? But ito yung mga nakikita ko. Isa dito sa mga nakikita ko si South Africa. Si South Africa, in fairness sa kanya, very consistent, powerful yung dating at talagang evolution. Kung, kung, kung rumampa dito sa Miss Supranational, ganun yung ipinakita at pinamalas dito ni South Africa. Kaya feeling ko si South Africa hindi mawawala sa top ten ng Miss Supranational kasi consistency ang key eh. So nakita naman natin na yun talaga at she's fabulous sa tuwing rumarampa siya. And then number two, I think uh, sumunod sa akin. And then sumunod para sa akin si Guatemala. Yes, Guatemala. Maganda si Guatemala. Sabi ko nga, yung ipinapakita dito ni Tokyo, alam mo yun, yung parang she's gorgeous talaga sa bawat eksena. At reynang-reyna yung dating. Kaya sabi ko, ay possible din talaga mag-top ten to si Miss Guatemala eh. Hindi mo talaga maidi-deny na grabe din ang ipinakita na ganda at galing, di ba? So si Guatemala isa sa mga talagang tinitignan din natin dyan at medyo makikipagpukpukan talaga to. And then of course, Germany. Si Germany, ah, may sakit pala siya noong presentation niya, noong preliminary competition. Pero maganda pa rin naman si Germany. Maganda, maganda yung katawan, maganda yung height, at parang feeling ko kayang-kaya ni Germany pumasok talaga sa top ten. Kung naghahanap sila ng European, nako, malakas ang chance talaga ni Ana Valencia na manalo dito. But for now, nakikita ko top ten. Pero kailangan mamayang gabi galingan pa niya. Yung alam mo yun, yung kailangan lumabas talaga yung aura niya. Medyo may issue tayo sa kanya pagdating sa facial expression niya kasi parang nagtataka naman ako, ang tagal niya nang naging beauty queen pero hindi siya ganun kakabog pagdating sa facial expression, di ba? So dapat ayun na pag-aralan niya ng todo-todo. At sana mamaya ayun maibigay niya yung best look, Sa camera, kung paano siya titingin, kung paano siya talaga oora. So sana maibigay niya yon. Kung ganda ang pag-uusapan, wala tayong problema. Very beauty queen na materials talaga yung ipinapakita dito. Ang ganda ng pasarela, ang ganda ng execution, pero ayun nga. So kailangan ma-perfect lang talaga ni Tara, ah, ni Ana, yung looks niya, yung styling niya, and then the way kung paano siya mag-project sa camera, di ba? So, yun kasi yung naging problema ko sa kanya noong preliminary. Parang sabi ko, hindi naman ganun kabongga yung projection niya. But sana mamaya ma-perfect niya para mas makakabog pa siya ng bonggang-bongga. And then next is Malaysia. Mm-hmm. Si Malaysia, talagang ramdam ko to na isa to sa mga nangangamoy corona din. Kasi hindi pa nananalo ang Malaysia and then possible din talaga na maibigay sa kanila ang corona dahil sa ipinapakita din naman ni Miss Malaysia. She's a very consistent pasarela, the way kung paano siya talaga mag-execute dito sa competition. At nakikita ko na malakas yung laban ni Malaysia. Medyo nakakatakot din kasi isa din to sa mga pwedeng maging tinik talaga kay Tara Valencia. And then hindi natin alam yung communication skills niya kung gaano ba kabongga at pwedeng mag-penetrate siya doon, di ba? So, yon. So, tingnan natin mamaya kung ano yung ipapamalas ni Malaysia. And then, next is Miss Puerto Rico. Si Puerto Rico naman, para sa akin, iba din yung datingan ni Puerto Rico. Pagdating sa pagiging queenly ba, nandoon talaga eh, makikita mo sa kanya. Actually, napansin ko siya nung preliminary competition. Sabi ko, in fairness kay Puerto Rico, talagang plakado talaga lahat mula sa styling, makeup, pose, at saka yung projection niya. Kung i-base ko si Puerto Rico kay Germany, parang feeling ko, angat talaga si Puerto Rico. So, tignan natin mamaya kung ano ang pasabog ni Puerto Rico. And then next is U S A. She's a very strong contender talaga sa competition na to. Si U S A, isa siya sa mga parang masasabi ko na malakas ang presensya, malakas ang ipinapakitang orahan at talagang lumalaban. Nakakatakot kasi sobrang galing din nito. And then, pwedeng pumalo sa top five, di ba? Si, ano, si U S A. And tignan natin mamaya kung ano nga ba ang mararating niya, <laughs> di ba? And then next is si Zambia. No? Si Zambia, surprising si Zambia sa competition, no? Hindi natin inaasahan na ganito pala ang kalakas ang pambato ng Zambia. Si Zambia, isa dito sa mga tinitignan natin na pwedeng makarating sa top five ng competition. Gusto ko yung ipinakita niya sa preliminary competition and then sa ano sa mga galawan nila dito sa competition. Sabi ko nga si Zambia ay wow, pwedeng mag top five sa ano na to, competition. At tingnan natin, malay ninyo, makuha din ni Zambia. And then next is Iceland. Si Iceland, gandang-ganda ako sa kanya. She's one of my favorite talaga sa competition. Sa tuwing nakikita ko siya, parang ma-attract ka dun sa face niya. Sabi ko, hala, nagiging lalaki na yata ako. Hindi. Gusto kong maging siya. Charot. <laughs> So, yon. In fairness, gusto ko yung facial expression niya. Gusto ko yung nakikita ko na galawan sa kanya. Simple lang pero queenly yung dating. Isa siya sa mga itinuturing kong malakas pagdating sa Europe. And then, gandang-ganda talaga ako sa kanya. Masasabi mo na, wow, very supranational beauty queen. Ganon. And then, hindi natin alam, baka mamaya mag-top five din to, di ba? So, depende yan sa galawan, depende sa ipapakita niyang performance, at depende sa mga makakatapat niya. Pero, ewan ko, kung kayo din ba ay napapansin ninyo si Iceland, kung nakakatch din ba niya yung mga mata ninyo. Kasi ako, yes, nakakatch niya talaga. Sa tuwing nakikita ko siya, sabi ko, in fairness sa babae to, ang simple-simple na suot, pero ang ganda-gandang tignan, di ba? And then, next is si Curacao. Yes, Curacao. Si Curacao medyo nakakatakot sa competition. Iba din yung charm na meron siya. Di ba nabanggit ko nga sa mga vlogs ko na parang, oy, wag nating isnabin si Curacao. Kaya lang, uh, hindi ko lang masyado gusto yung facial expression niya noong preliminary competition na parang medyo may pagka, ano, ang dating sa akin lang ha, yung alam mo yun yung medyo supladita, <laughs> oo, yung gano'n, yung, yung paismid-ismid niya. Kung si Ana Valencia, medyo parang nahihirapan ako na kulang siya sa facial expression. Ito naman, nasusobrahan at parang nagmamaldita yung dating, <laughs> yung ganon. Pero si Curacao kasi, aminin natin, isa siya sa mga favorite na ano na contestant dito at talagang hindi imposible na maka-top three to, makarating sa dulo ng competition kasi nga yung beauty na meron si Curacao ay talaga namang pumapalo. At yung performance niya, pag-uusapan natin, winner na winner din naman talaga. And I'm so excited for her. And then next is si Guatemala. Si Guatemala, nagustuhan ba ninyo? Gusto ko din to si Tokyo kasi si Tokyo, very queen din nga yung dating sa akin. And then, iba din yung ipinamalas sa competition. Andiyan dyan din si Colombia. Oh my gosh, si Colombia. Diyos ko, pasarela palang winner na. <laughs> Di ba? Hindi man ganun kagandahan si Colombia, pero parang pwede itong pumalo ng top five. At iba din talaga ang beauty ni Colombia. Medyo Nakakaano din, nakaka-attract din. At hindi imposible na makapaglaro to mamaya. And then, of course, si Brazil. My gosh, si Brazil. Isa siya sa mga tinitignan natin na pwedeng manalo talaga sa competition na to. Si Brazil ang isa sa mga nakikita ko na pwedeng makalast two standing ni Tarah Valencia sa competition. Ako kasi para sa akin, actually, pwede natin makuha mamaya yung corona. Depende na lang talaga sa magiging kapalaran dito ni Tara kung ano talaga ang ibibigay sa kanya ng Diyos. Kasi para sa akin, si Tarah Valencia, she's, ano eh, ah, ginawa niya yung lahat. Ginawa niya yung best niya. And she's a good player. Good player talaga siya sa competition na to at walang duda yon. And then, nandoon na lang ako na eto bang si Tarah Valencia ay siya ba ang makakasungkit ng corona mamaya? Surely possible na ganun yung mangyari. Pero kasi ang isa sa mga matindi niyang contender dito ay si Miss Brazil. Si Miss Brazil kasi, from the beginning pa lang, siya na yung sinasabi na ay magiging supranational. Kung napapansin ninyo ang mga vlogs ko, mula noon hanggang ngayon, pagdating dito sa supranational, si binabanggit ko, I think si Brazil ang mananalo. Consistent si Brazil. Yung height, yung beauty, yung katawan, sinong aayaw sa kanya? And I think, yes, si Brazil ang possible na maging next supranational ngayon taon na to. At tignan natin mamaya. Ang pwede niya makalast two standing para sa akin si Tarah Valencia. So, para sa akin, it's between Brazil or Philippines ang pwedeng makakuha ng corona. Hindi ko kasi matumpok sa inyo na, ay guys, si Brazil ang mananalo kasi malakas nga si Tara. And si Tara, yung possibility na makuha niya yung corona, kayang-kaya ni Tara. Swertihin lang si Tara talaga sa lahat ng proseso. Sabi ng gano'n sa comment kanina doon sa vlogs ko, Mama Sam, hindi ako naniniwala sa swerte kasi may hurado. May hurado, totoo. And then yung hurado, kung ano ang makikita nilang orahan dito kay Tara, pwede talaga na maibigay nila to kay Tara. At yun yung tinatawag ko, swerte. Di ba? Yung swerte na alam mo na, na walang pwedeng umagaw sa'yo dahil ikaw ang pinakaswerte ngayong taon na to. Yung ganon. So, yon. So, malakas kasi din kasi si Brazil. And then, malakas din si Tarah Valencia. Pero mas mali, ano eh, malapit kay Brazil yung, yung pag tinignan mo na siya, I think siya ang mananalo mamaya. Mm-hmm. Pero, Kung mananalo si Tarah Valencia, hindi rin ako magugulat. Kasi sinasabi ko din sa inyo na malaki yung chance ni Tarah Valencia na masungkit ang corona. Yung possibility, surely, pwedeng-pwede na mangyari mamaya. So, yon. So, ngayon, hindi naman sa play safe tayo. Ang, kasi medyo confusing eh. Kapag tinitignan mo kasi yung lahat, si Brazil yung nakikita mo. Pero kapag tinitingnan mo na yung performance ni Tara, si Tara yung nakikita mo. Kaya ang akin, it's between Brazil or Tarah Valencia ang pwedeng makasungkit mamaya ng corona ng Miss Supranational. So, tingnan na lang natin. So, kailangan pa rin natin ipagdasal si Tarah Valencia para, alam mo yon, magtuloy-tuloy, tuloy, tuloy, tuloy siya doon. Ganon! But good luck kay Tarah Valencia. Good luck kay Miss Brazil. And let's see mamaya kung sino nga ba sa kanila ang kukuha ng corona. Pero ikaw ang tatanungin ko, tingin mo ba si Tarah Valencia talaga ang magiging next Miss Supranational ngayong taon na to? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yon, so syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko, at sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa ating mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and then magtiwala lang tayo sa itaas. Walang imposible. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!